Hello guys, for today's video ay magpa-load na pud ta mga palangga kay nahurot na atong load sa atoang Gomo app. Gomo tuod akong ginagamit guys, uh, for thirty days, uh, makabayad lang ka og six ninety-nine. So magpa-load ta karon. Maanhi ta diri sa shop sa ubos. Nya ato ding pangitaon na ang unlimited data for only six ninety-nine, good for thirty days. So di ara guys, oh. Unli data thirty days, good for uh, thirty days, only six ninety-nine. Yan. Buy now. Tapos ang atong mode of payment ini, ini guys is GCash. Make sure nga naay sulod ang inyong GCash guys ha, pag magpa-load mo. Yan. So naa siya Q R guys, naa siya Q R code. Yan. Pwede ka magbayad, i-open lang nimo ang app or pwede pod ka sa Q R code na lang. I-scan na lang nimo ng Q R code para mabaydan nimo ang six hundred ninety-nine. Yan. Sulit kayo ang Gomo guys, kay labi na nga daghan tag mga trabahoon sa internet na mm, sulit ang Gomo kay unlimited naman na siya. Di ba na mahurot dahil ang data kay unlimited man. Tapos i-open lang nato ang atong GCash app. Kay gamitan nato na siya Q R code. Scan lang nato siya guys. So yan, so is so scan lang nato siya ang Q R. Yan. Scan lang nato siya para atong mabaydan ang atong gipaload. So, mao na na siya guys, nabayran na ang six hundred ninety-nine nga atong gipaload. So, mao na siya ang per successful purchase, mao siya ang confirmation nila guys. Uh, mao na siya. Order summary, uh, April seven, only, only data for thirty days, transaction number, yan. So, back to shop. Yeah, back to home page. Atong tan-awon kung naa na ba tay only data. So, ayan guys, successful po ang ating pagpapaload gamit ang ating GCash app. Yan, only data for thirty days. Yan, nanasabtay only data, sugod karon. So, ma-expire ni siya guys next month, May seven. So, ingana ra siya kad-, kadali guys magpa-load sa Gomo. Basta naa lang mo'y Gomo app, yan, tapos na